No. Baby. Shh. Baby. Shh. Saan si mama mo? Shh. Saan si mama? Ha? Saan? Saan si mama mo? Ha? Asan na si mama mo? Ha?

ah oh, oh, huh? uh -uh. Baby! Baby! Ay. Ay. Saan si mama? Saan? Saan? Hmm? Saan na si mama mo? Saan na si mama mo? Huh? Bulaga. Hmm, bulaga, bulaga. Sana si mama mo. Ha. Ah. Saan? Saan si mama? Saan? Ah. Ha? Saan? Ah. Ha. Saan mama mo? Ha? Ah. Saan mama? Shhh. Saan mama mo? Mama? Ah. Saan? Go. Ang tiyan ng mama? Saan ng mama? Saan? Oh, <laughs> saan? Saan si mama mo? Hmm. Saan na si mama mo? Saan na si mama mo? Hmm? Saan na si mama mo? Oh? Huh? Saan na? Sagot na, sagot! Bulaga! Shhh! Alalala, alalala, alala. na,